يَعْرِفُ حَمُوكَ الْخَبَرَ. Alam ng biyanan mo ang balita. Ang pag-i'rab ng ya'rifu, fa'lun mudari'un marfu'un litajarrudihi minan nasibi wal jazimi wa alamatu raf'ihi ad-dammatu adh-dhahirah. Ang ya'rifu, ito ay kasalukuyang pandiwa na marfu' dahil siya ay hindi naunahan ng magmamansub at ng magmajazum. At ang alamah, palatandaan ng kanyang pagiging marfu' ay ang klarong dhamma. Hamuka, hamu, fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi al-wawu li'annahu min al-asma'il khamsati wa huwa mudaf. Ang hamu sa hamuka, siya ang fa'il, ang gumawa ng gawa, kaya siya ay marfu'. At ang alamah, palatandaan ng kanyang pagiging marfu' ay ang waw dahil siya ay kabilang sa al-asma'ul khamsah at siya ay mudaf. Al-kafu ضمير متصل مبني على الفتح في محل جر مضاف إليه. Ang kaf, siya ay damirun muttasil, damir na nakadikit, siya ay mabni sa patha. Ang kanyang kinalalagyan ay majrur dahil siya ay mudafun ilayh. Al-khabara maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi al-fathatu adh-dhahirah. Ang khabar, siya ay maf'ulun bihi, ang tumanggap ng gawa, kaya siya ay mansub. At ang alamah, palatandaan ng kanyang pagiging mansub ay ang klarong fatha.